Alam mo ba, isang pagkakamali lang sa iyong pagtulog pwedeng makalala ng sintomas ng pananakit sa iyong likod at pamamanhid sa iyong binti at paa. Pero ang good news, isang unan lang din ang kailangan mo para guminhawa ang iyong pakiramdam buong gabi. Yes, dahil in 8 out of 10 patients diagnosed with sciatica, mas lumalala po ang sintomas sa gabi. Pero ang tamang posisyon ng iyong unan, it can reduce the pressure sa iyong sciatic nerve by as much as 40%. Kaya naman, if pagod ka na sa pamamanhid at pangangalay sa iyong binti at paa, panoorin mo ang videong ito dahil mas makakatulog ka ng mas mahimbing. Magandang araw po, Doc Cherry po, Doctor of Physical Therapy. Masaya ako na nandito ka sa channel ko. Ano nga ba talaga ang nangyayari? Bakit lumalala ang sintomas ng sciatica sa gabi? Simple lamang po, tuwing ikaw ay nakahiga, gravitational pull, plus ang maling posisyon sa iyong spine, mas naiipit ang iyong sciatic nerve at makatrigger ito sa iyong sintomas. Kaya naman, if pagod ka nang gumising dahil sa kirot sa iyong balakang, pananakit sa iyong likod at pangangalay at tusok-tusok sa iyong binti at paa, subukan mo ang trick na ito dahil nakatulong na ito sa marami naming pasyente. Dahil ang tamang posisyon ng unan, makakatulong ito para mas align ang iyong pelvis or ang iyong hip habang ikaw ay natutulog. Mapipigilan natin ang twisting sa iyong spine. At the same time, nakakatulong po ito for muscle relaxation. That way po, mas faster ang recovery. If ikaw ay side sleeper, ibig sabihin sanay ka na matulog on your sides. It doesn't matter po if sanay kang matulog facing your right or left. What you need to do is ilagay mo ang unan sa pagitan ng iyong dalawang tuhod. Ang posisyon na ito makakatulong para mas align ang iyong hip joint. At the same time, mapipigilan natin ang unnecessary twisting sa iyong spine which can trigger sciatica symptoms. If ikaw naman ay sanay na matulog na nakatihaya or if you're used to sleeping on your back, huwag mong ilagay ang unan sa ilalim ng iyong paa. Ang dapat mong gawin, ilagay mo ang unan sa ilalim ng iyong tuhod. Napakahalaga nito, especially for those who have been diagnosed with sciatica and if nakita sa MRI result mo na ang sanhi ng sciatica ay dahil sa disc herniation. Makakatulong ito sa iyo dahil in this position po, mas ma-decrease natin ang pressure sa iyong intervertebral disc.
Pag nakalapat din ang unan sa iyong tuhod, mas nagiging relax ang iyong hamstring at back muscles. That way, wala tayong additional tension sa iyong muscles which can further trigger your symptoms. If nakakatulong ang mga practical tips na tinuturo ko sa inyo to help manage symptoms sa sciatica conservatively, para maiwasan natin ang operasyon sa iyong likod, which is may kamahalan talaga, I would really like to ask a small favor from you po to please wag mong kalimutan i-click ang like button dito sa baba. This way, ipapakita ng YouTube algorithm ang videong ito sa iban pa na nangangailangan nito. Now, if bago ka pa dito sa channel ko, kailangan mo talagang malaman na ang worst na sleepingposition na kailangan mo talagang iwasan is sleeping on your stomach. Huwag na huwag kang matulog na nakadapa. This will give you back pain and this can trigger sciatica symptoms. If sanay ka sa ganitong sleepingposition, ito marahil ang isang malaking contributing factor bakit hindi ka pa gumagaling. Now, here is our 2-week sleep challenge. Gawin mo ang tip na ito straight for 14 days. Bakit? Dahil nakita sa pag-aaral na ginawa ng American Physical Therapy Association na ang sleep posture po, if you will do it consistently, it can effectively lessen ang pananakit at pamamanhid sa iyong binti at paa. Imaginein mo, isang unan lang pala ang sagot sa iyong puyat, sa pananakit at pamamanhid. Subukan mo ito dahil wala itong gastos pero mas makakatulog ka ng mahimbing. Please share this video po sa mga kaibigan mo at kapamilya mo who are also suffering from this condition. That way, makakatulong tayo sa kanya. If hindi mo pa alam, if ang cause talaga ng pamamanhid sa iyong binti at paa ay dahil sa sciatica at hindi ka pa nakapag-x-ray at MRI, may guide tayo dito na video. I-check mo ito, makakagabay ito sa iyo. Also, if nakakaranas ka ng pananakit sa iyong likod at pamamanhid sa iyong binti at paa, mind you po, napakahalaga nito. May mga important po na sintomas na dapat alam mo dahil these are considered medical emergency at if hindi maagapan agad, this can actually lead to paralysis. I-check mo din ito dahil napakahalaga ito para sa iyo at para sa iyong pamilya. At may video din tayo dito about sa top 5 foods na pwede mong i-incorporate on a daily basis para makatulong sa iyo sa pamamanhid naturally. If nakaabot ka hanggang sa dulo ng video, please paki-comment po kung taga saan ka in the comment section below. Dahil I would really love to know. Maraming salamat po sa panunood. I will see you on our next video.
May nag-comment dito, mukhang mapapa-second order ako dahil ang sarap ng tulog ko at epektibo siya sa balakang ko. Ang tinutukoy niya, BeFREEZE Cooling Gel. Kaya naman, if nakakaranas ka ng pananakit sa iyong kalamnan at kasukasuan, even sciatica, where you feel pain dito sa iyong likod plus may pamamanhid at pangangalay sa iyong binti at paa, at hindi ka makatulog na maayos sa gabi, i-check mo ang BeFREEZE Cooling Gel. Mahalaga ito especially sa ating seniors para iwas side effects tayo ng oral pain reliever sa ating kidneys at sa ating liver. I-check mo ang reviews dito. These are legit users. One tube is only 389 pesos po, pero may discount and free shipping vouchers tayo na available. I-check mo lang. And make sure na original BeFREEZE ang darating sa'yo. Original BeFREEZE po ships from Iloilo City and not from China. Masaya ako at excited ako na masusubukan mo ito because makakatulong din ito to help you sleep better. God bless you po. Hello po, Doc Cherry po. Sino po sa inyo ang hindi pa nakasubok sa BeFREEZE Cooling Gel? Kailangan mo talaga itong subukan dahil napakaganda at napaka-unique ng formulation na ito. In fact, marami na tayong repeat orders, repeat users, at marami na ang nag-hoard ng BeFREEZE. Napakabango din ito. Pagbukas mo pa lang ng parcel mo, maaamoy mo na talaga ito. And if gusto mong matulog ng mahimbing sa gabi, i-apply mo lang ang BeFREEZE Cooling Gel sa iyong leeg, sa iyong upper back, at sa iyong lower back. You will feel refreshed po and relaxed the following day. Wala po itong side effects dahil gawa po ito sa natural imported ingredient na Arnica Montana extract. If hindi mo pa ito na-check, I will put it in the link below para ma-check mo. At careful din dahil may kumakalat na na fake BeFREEZE. Ang original at legit na BeFREEZE pwede mo lang mabibili sa ating official store dahil ako po talaga ang nag-formulate nito. Ang consistency din nito pwede mong i-spread para makatipid ka nito. Isang box is only priced at 389 pesos and usually magagamit mo na ito sa loob ng isang buwan. Ang original na BeFREEZE po ay nakalagay sa isang box. Tapos ang fake naman, wala itong box, tapos white ang content ng kanyang gel. This one po is blue-green with lactose beads po to help you feel relaxed. Check mo ang BeFREEZE, check mo ang reviews, nakatulong ito sa iba at pwede ding makatulong ito sa'yo. God bless you po.